Nina! Putukan niyo na!
Tagal tayo dito! Doon tayo sa bintana dumaan!
Pasukin natin!
Tawagan mo si Nina pag nakaalis na tayo.
Si Nina?
Dali mo na si Nina sa kotse, bilis!
Kabra!
Kasabwat ni Attorney si Atoy.
Sino ba talaga yung Attorney Abra na yan?
Kulang pa rin, Mercy. Madami na nasakripisyo sa laban na ito.
Bangkay na yung babae.
Sugod na ako dyan, Elizabeth. Papatayin ko lahat ng mga tao nandyan.
Relax lang, Dad.
Meron akong impormasyon na pwedeng makatulong sa atin sa pagpapatumba kay Balmores. Tungkol to sa gaganaping welcome ritual para kay Governor Uy sa Alamid.
Kung naniwala lang ako kay Nina, buhay pa sana siya ngayon. Nagsisisi ako na binuhay pa kita. Sana hinayaan na lang kitang mamatay.
Alam kong nagkulang ako. Hindi ko naligtas si Nina.
Ang tanging pwede ko na lang gawin ay ipaghiganti ang pagkamatay niya. Oras na para mawala si Benito Balmores sa mundong ito.
Pag-isipan mo ng mabuti ang bawat hakbang mo. Atoy.
Tapos na ang oras para sa mga salita. Oras na para kumilos.
Bigyan mo ako ng konting panahon para maitama ang lahat, Atoy. Alam kong marami na ang nagsakripisyo. Marami na ang buhay ang nasayang. Dahil lang sa pinaglalaban ko. Sawang-sawa na ako makipaglaruan kay Benito Balmores. At paubos na ang alas natin laban sa kanya. Kaya ako na ang maghahanap ng ebidensya. Pero Atoy, may panahon pa para lumaban tayo ng tama. Huwag mong lalagay yung batas sa kamay mo. Alang-alang kay Nina.
Babawiin ko sila at all costs.
Sa'yo, Abra.
No one refuses the judge.
Ewan ko na.
Batas ang gagamitin ko para durugin siya.
Babagsakin ka nila, papahirapan ng mga makapangyarihan. Lalo pag nasa baba ka nila, para ka lang langgam madali na tapakan. Hihilahin ka nila hanggang mawala ng pag-asa at makakapitan. Ganito na ba ang kapalaran ng bawat isa?
Gustong mangarap hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Kahit mahirapan na gawin sa lipunan, puro sakim, pinipilit ko pa rin abutin. Alam ko na madaming pagsubok ang dadaan, kahit nakamatayan man sa atin nakapa. Kaya di ka pababayaan, ipaglalaban, hahawakan ang kamay. Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na alam ko na ang hustisya ay mailap. Di ko rin susuko kahit na malabo pa. Di ko ay susuko, papaluhurin ang nangaapi. Ipaglalaban kita hanggang sa huli.
Nakaawa si Atoy. Ano kayang iniisip niyang wala na si Nina? Tutulong pa kaya siya sa mga plano?
Hello po. Mahirap talaga ang pinagdadaanan ni Atoy ngayon. Pero tiwala ako kay Abra na kukumbinsihin niya si Atoy na gawin ang tama.
Ikaw, Merce, ano bang plano mo ngayong nakaupo na sa pwesto si Governor Uy?
Ito. Pagpapatuloy natin to. Di ko kailangan ng posisyon para gawin ang ipinangako ko sa taong bayan. Di ba? At uumpisahan ko yan sa pag-follow up ng electoral protest laban kay Governor Uy. Sisiguraduhin kong pananagutan niya ang ginawa niyang pandaraya sa eleksyon.
Susuportahan kita, Merce. Pero mag-iingat ka. Dahil siguradong hindi mawawala sa'yo yung mata ni Governor Uy.
Handa ako sa lahat. Hindi ako natatakot, Rachel.
Finally, Jane came through. May silbi rin naman pala siya.
Well, Jane has never let me down. Para naman wala kayong tiwala sa akin, Mother you. Eh.
Well, I was starting to doubt her. Imagine after all this time, ngayon pa lang siya magpapadala ng mga importanteng impormasyon tungkol sa mga kalaban natin. Why just now? Hmm?
Miguel.
Jane. What are you doing here? Ang alam ko, Jane, kung magbibigay ka lang ng impormasyon, hindi mo kailangan pumunta mismo dito, ha? Pwede mo itawag yun. Pinaghihinalaan ka ba?
Sa tingin mo, pagkatapos mo ako itulak, mag-iisip sila magkakampi tayo.
Alam mo kung bakit ko kinailangan gawin yun. At alam kong kaya mong proteksyonan ang sarili mo.
Miguel, hindi na natin kailangan pag-usapan yan.
Alam mo, Brando, mahusay din tong Elizabeth na to. Eh. Lalong-lalo na kapag nasa wastong katinuan siya. Biruin mo, sa wakas, nalaman na natin kung sino yung mga kasabwat ni Abra. Di ba?
Si Jane Rosario, kasabwat ni Atoy at ni Abra.
Alam mo, Brando, hindi na nakakapagtaka yun. Naalala mo, di ba anak siya nung kalaban ko dati? Pinadispatch ako sa'yo.
Dapat yan, Judge. Ibaon na natin sa hukay. Huwag natin patagalin pa. Si Abra ako mismo papatay.
Please have a seat, Jane. Come on, have a seat, please.
Nandito ako para sabihin sa inyo ng personal ang kondisyon ko. Bago ko sabihin lahat ng mga impormasyong kailangan niyo sa welcome ritual ng Alamid para kay Governor Uy.
Kondisyon?
Kung ano man yung mga pinaplano niyo. Kailangan walang madamay ng mga inosenteng tao.
Walang mga inosente sa panahon ng digmaan, Jane.
O, edi kung ganun, di, hindi ko na kailangan.
Oh, no, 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 Jane, Jane, Jane. Have a seat down. Sit down, please. Walang problema sa Mimi. Ako na magagarantiya sa'yo na walang inosenteng madadamay dito. Di ba, Miguel?
Of course, Mother Yu. Kung ano man ang magiging desisyon nyo, yun ang susundin.
Relax lang, Brando. Magkaroon ka ng sakit sa puso niyan. Chill lang.
Opo, Judge.
Darating tayo dyan. Alam mo, sa ngayon, palagay ko, may mapaggagamitan pa tayo sa Abra na yan. Alam mo, for some reason, buong buo yung tiwala ni Mercy sa kanya. So magagamit natin siya para makontrol natin si Mercy. Diba?
At tungkol naman dun sa mga kasabwat, yung mga bubwit, yung mga langgam na nakapaligid sa kanila, alam mo, pabayaan na muna natin magpaikot-ikot, magpagala-gala yung mga yan. Total, pag kinailangan natin dispatsahin, madali na natin gawin yun.
Opo, Judge.
Sa ngayon, i-enjoy na muna natin. Paglaruan na muna natin <laughs> silang lahat, di ba? Wala silang kamalay-malay. <laughs> Very good, ah. Pero alam mo, higit sa lahat, may kutob ako. May kinakailangan akong malaman sa buong pagkatao ni Abra.
Tagal mo din nagparamdam. Nangyari sa'yo?
Wala. Kinailangan ko lang mapag-isa. Napag-isipan na mabuti ang mga susunod kong hakbang. Sa totoo lang, Jane, naguguluhan ako. Ang buong akala ko pagkatapos ng nangyari, hindi na kita makikita ulit. Ang akala ko, galit ka sa akin.
Miguel, ang kailangan nating isipin ngayon kung paano wawakasan si Balmores. Kaysa unahin yung galit ko sa'yo. Kapag talo na ako sa pag-ibig, kailangan natin mapanalo itong laban na to. Makamit ko yung isa sa mga bagay na sobrang pinagkakait sa akin noon pa. Ang hustisya. Kailangan ko ng kumilos laban kay Balmores. At alam ko ito na rin yung tamang panahon para wakasan lahat ng kasamaan niya dito sa Rosario.
Nga pala, Judge.
Hmm.
Si Ma'am Mercy, nasa kabilang barangay, nagme-medical mission.
Anything unusual?
Wala naman, Judge. Safe naman siya sa lugar na yun.
Good. Very good. Very good, Brando.
Maraming salamat po, Miss Mercy. Matagal na ho kaming hindi nagpapatingin sa doktor.
Wala akong anuman.
Oo nga po, Miss Mercy. Eh, mawalang galang lang po ah. Eh, bakit niyo pa rin po ito ginagawa kahit na tapos na po yung eleksyon?
Tinutupad ko lang po ang mga sinasabi ko noon nung nangangampanya pa ako. Hindi man ho tayo nanalo bilang gobernador, pero ginagawa ko lang ho yung mga sinabi kong gagawin.
Nagtataka nga ho kami kung bakit nanalo si Uy. Eh, samantalang lahat po dito sa barangay namin, kayo ang binoto.
Tama, tama.
Tama, tama. Malamang, nandaya yung Uy na yan. Diba?
Di ba nakakapagtaka eh?
Saglit lang ho, saglit lang ho.
Magsampa siya ng kaso.
Gusto ko lang hong ipaalam sa inyong lahat na naghain na po tayo ng electoral protest sa NELCOM. Nag-iipon na rin ho tayo ng ebidensya para mas lalong lumakas ang ating kaso. Kaya kung meron ho kayong impormasyon o meron kayong napansin na anomalya nung eleksyon, makipagtulungan ho tayo para ho sa mamamayan ng Rosario na gusto ng malinis at tapat na eleksyon. Tama ho ba?
Tama, tama. Sana nga mapalitan yun si Uy, di ba?
Tama, tama. Para sa amin po, Miss Mercy, ikaw po ang tunay na gobernador sa bayan ng Rosario, di ba? Mabuhay si Miss Mercy! Ang totoong gobernador sa bayan ng Rosario!
Mercy! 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 Mercy!
Governor Uy! <laughs> Kumusta?
Nabalitaan ko na umakyat na sa Investigation Division ng Nelecom ang electoral protest ng anak mo sa akin.
Oh. And?
And? Anong gagawin mo dyan? Do something about it!
<laughs> Pambihira ka naman, Governor. Relax! Don't panic! Everything is under control. <laughs> Bakit? Anong pang inaalala mo dyan? Alam mo, marami akong tauhan sa loob ng Nelecom. So, wala kang dapat problemahin dun. Ano ba pinagmamalaki nila? Yung mga videos nila? Yun ang ebidensya nila na nagsasabing nandaya ka? Or yung mga comments sa internet? Pwede mo naman sabihin na hearsay lang yung mga yun. Alam mo, Governor, ang kinakailangan nila ay isang credible witness na tatayong testigo laban sa'yo. Yun ang wala sila. <laughs> Dahil no one will dare go against us. <laughs> And with regards to Mercy, huwag mo alalahanin yon. She's powerless. Ang ayusin mo mabuti, Governor, ay yung mga tauhan mo. Siguraduhin mong walang mga loose ends na pwedeng tumistigo laban sa'yo at pwedeng magsabi na ninakaw mo ang eleksyon.
Nandito kami ngayon para tulungan kayo at magbigay nga ng libreng healthcare. At alam ko po marami sa inyo may mga dinadamdam, hindi po ba? Kaya ituloy na po natin.
Ay, salamat.
Ah, ah, pila, pila na po kayo. Uh, ah. Ate Mercy,
Oh.
hindi mo ba napapansin yung lalaking nakatayo doon?
Eh, kanina pa tingin ng tingin sa'yo. Tingin ko may masamang balak sa'yo.
Uy, Tom, tumawag ka na nga ng pulis.
Hindi na, hindi na kailangan. Ako nakakausap.
Huwag ikaw. Paano kung may baril yan? Paano ka pa?
Kaya ko sarili ko. Hmm? Mm.
Ate, samahan na kita.
Okay, sige.
Samahan na
Oo, samahan na lang namin.
Hmm. Pasensya na, kailangan niya po ng tulong?
Um, Miss Mercy, ako po si Eduardo Gonzales. Isa po akong teacher. Um, meron po akong ebidensya na malawakang anomalya. Na ginawa ni Governor Uy.
Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na alam ko na ang hustisya ay mahirap. Di mo pipigilan, di titigilan.
Hindi ganun kadali panalo ang electoral protest. Kailangan natin ng mabigat na ebidensya laban kay Governor Uy.
Celebrate tayo. Para sa pagkamatay nung asawa ni Atoy. Cheers!
Inisip mo. Whatever happens, ay tuloy pa rin ang pag-atake natin sa kanila. We will deal with Abra somehow.
Nakasalalay sa kanya ang kaso natin laban kay Governor Uy. May pag-asa ka pang manalo.
Alam niyo naman kung gaano kalawak ang impluwensya ni Dad. Abra, kailangan natin siyang protektahan.
Judge Palmores.
So what is it this time?
Nagpa-medical mission siya sa community ng Rosario. And she makes me look bad.
Magmumukha ka talagang inutil kung wala ka naman talagang ginagawa. Hindi ba?